Pumayag ang LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board na recalibrate o muling pag-aralan ang implementasyon ng PUV modernization. Ito'y matapos marinig sa motu proprio hearing ng House Committee on Transportation ang mga reklamo ng operators na lumahok sa kooperatiba o korporasyon. Ayon sa mga drivers at operators na dumalo sa pagdinig, kahit gumastos sila sa pagbili ng modernong jeepney at pagpapagawa ng garahe na requirement ng LTFRB, hindi naman kasama ang kanilang pangalan sa korporasyon at tila nawalan sila ng karapatan sa kanilang mga sasakyan. May mga operator rin umano na kinasuhan ng carnapping ng korporasyon habang pinatotohanan ng ilan na napilitan lamang silang sumali sa kooperatiba o korporasyon dahil hindi na sila mabibigyan ng permit para makabiyahe. Sinita naman ni Congressman Romeo Acop, chairperson ng komite, ang LTFRB dahil sa umano'y panggigiit sa December 31 deadline sa PUV consolidation. Gayong 10% pa lamang ang natapos na route rationalization at 70% ang consolidation. Napakaliit anya ng accomplishment sa kabila ng kanilang 5.5 billion pesos na budget para sa modernisasyon. Paliwanag naman ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III, ang PUV modernization ay tuloy-tuloy na programa kaya tuloy-tuloy din ang isinasagawang rationalization.